Umakyat na sa sampu ang death toll sa landslide sa Monkayo, Davao de Oro. Pahirapan naman ang paghahanap sa isa pang nawawala dahil pa rin sa masamang panahon. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Uh, narito po tayo ngayon sa Mount Diwata, Monkayo, Davao de Oro. Uh, walang tigil po dito ang ulan.
Nakapag-video pa ang residenteng si Romil Gumatin sa kasagsagan ng malakas na ulan sa Barangay Mount Diwata sa Monkayo, Davao de Oro, pasado alas diyes ng umaga kahapon.
Ah, uh, dito sa lugar namin, uh, panay-panay ang bigay ng putik.
Hindi na nakunan sa video pero makalipas ang isang oras ay natabunan ng gumuhong lupa ang kanilang bahay.
Grabe na talaga, guys.
Patuloy pang hinahanap ngayon si Romil pero patay nang natagpuan ang asawa niyang si Catherine. Nasawi rin ang limang menor de edad nilang mga anak na sina Cristel, Hana, Ailey, Disna at isang taong gulang na si R J. Nadamay din ang kanilang kapitbahay na si Marjorie Nenaria. Kwento ng asawa ni Marjorie, may Bible study noon sa bahay ni Romil nang gumuho ang lupa.
Napit kay kuan man siya may nag-lead sa ilang.
Kasali ang aking asawa kasi siya ang leader sa kanilang prayer meeting. Miyembro kasi ng aming simbahan ang aking asawa at yung mga nasawi.
Kritikal naman ang isang taong gulang na si Baby Amara at nagpapagaling pa sa ospital. Naantala ang search operations bandang alas tres kahapon. Sa pagpapatuloy nito kanina, tatlo sa mga biktima ang wala ng buhay nang natagpuan. Kinilala silang sina Agnes Bitoon, Elvera Saldua at Richel Reboldad. Labis ang hinagpis ng kanilang mga kaanak. Muling itinigil ang operasyon kanina dahil na rin sa delikadong sitwasyon.
Weather condition is very challenging uh, given the fact na yung lupa is gumagalaw pa rin. Uh, at any given time, baka pwede natin temporary ma-pull out muna yung mga assets natin kasi delikado din yung mga personnel, no?
Bukas ipagpapatuloy ang paghahanap sa nawawala pa rin si Romil. Hindi na pinababalik sa lugar ang iba pang residenteng dating nakatira sa lugar at hahanapan na lang na ibang matitirhan. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.